Ngayong araw guys ay magkain-kain muna kami ng sari-saring masasarap na seafoods dito sa tabing baybayin dito sa napakagandang isla namin. Pero bago yan ay mangunguha muna kami saglit dito ng kalit-kalit shell kasama ng mga kabataan dito sa isla namin. As you can see guys, nagkalit-kalit na si Andrew dito at yan may nakuha na ito. At umalis na kami sa ibang pwesto para makakuha ng shell na ito. At yan na, may nakuha na ako at huhugasan ko muna ito. At yan na ang kalit-kalit shell sa aming isla. Tinatawag pala itong kalit-kalit shell dahil kailangan mo talaga magkalit-kalit sa kinalit niya na buhangin para makuha mo ito kung saan siya nakatago. As you can see, nagkalit na po si Chanel at yan, hinugasan muna niya ito. Ang dami talaga namin ngayon na nangunguha ng kalit-kalit shell dito. Tulong-tulong talaga kami para makakain talaga ng masarap na pagkaing dagat dito sa isla namin. Ang ganda naman talaga pagmasdan kung ganito kayo karami sa tabing baybayin nyo na nangunguha ng shell na inyong makakain. Grabe naman itong bunso ko, nagtuwad talaga siya. Ano kaya ang tinuwad niya? Itong isa din, sobrang kalit-kalit na niya. Si Chanel din ay nakakuha ng shell na ito, din binutang niya ito sa sudlanan namin. Panay lakaw-lakaw din ang mga kauban ko sa pangunguha ng shell na ito sa pahanap nila dito sa tabing baybayin dito sa pinagmamalaki kong isla namin sa buong mundo. Dahil sa sobra ba naman kaganda ito pinagmamalaki kong isla namin. Patuloy pa rin sila sa pangunguha ng para dadaghan talaga ang maluto ko ngayon for today's video. Kadalasan talaga nagpuyo ang kalit-kalit shell dito lang sa tabing baybayin namin dito sa isla namin. Hindi talaga kayo mahirapan dahil doon lang at hindi mahirap itong kunin. Sobrang na-enjoy talaga ako ngayon dito dahil kasama ko lagi itong mga kabataan sa vlog ko. Sila yung nagbigay lakas ng loob sa akin kung kapuyin ako sa paghimo ng mga content ko kasi kung kinakapoy ako, maghahagad talaga ito sila sa akin na ate, mag-vlog tayo. Kaya sila talaga ang nagbigay ng lakas sa akin sa mga vlog ko. Sa puntong ito, nakailang minuto lang kami sa pangunguha kasama ng kabataan ay ito na ang nakuha namin at sakto na itong lahat sa amin. At ngayon, meron din akong suga-suga na binili para lutuin at lagyan ng gata ito para sasaya naman ang mga kabataan na kakaon ito. As you can see, lapwahan muna natin ito saglit bago natin lutuin para lagyan ng lubi ito. At sa puntong ito, okay na to dahil gigisahin muna ito bago gatan. Then tinakan ko na ang kalaha at binutangan na dahil ng mantika. Pagkatapos inukay ko na ang ahos at bombay. Then sinunod naman ang luya at binutang na dahil ang suga-suga na nilapuhan natin kanina. Pagkatapos tinakluban para maluto talaga ng tarong ang suga-suga na ito. Bago timplahan, lagyan ng asin, bitsin. Then ang recipe nating gata para sa suga-suga natin. As you can see, tinakluban ko muna ito para maluto talaga ng tuluyan ang niluluto natin. Sobrang bukal-bukal na talaga ito at ukayin muna natin ito para maluto talaga lahat ito ng maayos.
Sobrang lami naman talaga ng niluluto ko ngayong araw na ito. At sa puntong ito, luto na ang ginataang suga-suga na niluluto at mapula-pula talaga ito. At this moment, itong kalit-kalit naman na shell ang lalapuhan ko na nakuha namin kanina sama ng kabataan dito sa aming isla. Meron pa gayon maliliit na pamuntaha ang nagpasurang-surang sa paglapak ko ng kalit-kalit shell. At this time, maghintay naman tayo na maluto ito dahil magsugba naman tayo ng atay at laman loob ng liplipan. At may pamuntaha din pala itong inabay sa pagsugba dito. At ngayon, nagdukduk-dukduk ako ng malalaking talaba ngayon dahil malalaki talaga ang talaba sa isla namin. As you can see, hinugasan ko na ang laman ng talaba at balik naman ako sa pagmartilyo ng talaba dito kasi di talaga makaya kung di ito pukpukin. At yan na ang laman, hinugasan ko para ibutang sa plato. At ngayon, pinaspasan ko na ang pagdukduk at pagkuha ng unod ng talaba para matapos na tayo. At ngayon, ito na ang laman ng talaba na sobrang sarap kong kainin. Din ito na rin ang ginawa kong sasahan na tutusluan namin ang kakainin namin lahat dito. May talaba, suga-suga, nilapuhang kalit-kalit shell at iba pa. At ngayon, handa na kami para kainin lahat ng niluluto ko kasama ng mga kabataan sa isla namin. At habang nagkain pa kami ay magsha-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Chris Mantilla na kababayan ko at Dan Carmona. Shoutout din kay Baguna Fit the Second, Eddie Boy Rivera Serenado na classmate ko since high school. Shoutout din kay Mano Dons at kay Ann Kemper Alcaraz Delvo. At sa sinong magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo para ma-shoutout ko kayo sa mga long video ko. Sobrang nasarapan talaga ang mga kabataan sa pagkain-kain ngayon sa mga nakuha at niluluto ko. Ang sarap talaga sa pakiramdam kung may napapasaya kang mga kabataan kahit sa simpleng kainan lang. Ang isa ay galit talaga sa pagkutkot ng paak sa suga-suga. Ang ate naman niya ay sobrang tuwa talaga niya at pati rin sila dahil sa mga sari-saring pagkain na kinakain nila. Maraming maraming salamat pala sa laging tumatangkilik ng mga video ko. Sana hindi kayo magsasawa sa pagtingin ng mga video ko. Pagkatapos ng masasarap na kainan nila ay diretso na agad din sila sa dagat dito sa tabing baybayin namin. Sobrang saya talaga nila at nag-i-enjoy din ako sa pagtingin sa kanila. Ang sarap talaga maging bata. At hanggang dito na lang tayo sa video natin. Don't forget to subscribe, follow, like, comment at share para updated kayo lagi sa mga ganitong klaseng video natin.